Ngayong taon, dumalo ang aktres na si Gladys Reyes sa A B S C B N Ball kasama ang kanyang asawa na si Christopher Roxas. Ibinahagi ng aktres kung hanggang saan na ang narating niya mula nang una siyang makilala sa iconic na nineties series na Mara Clara. Mahigit tatlong dekada na ang nakalipas mula nang una niyang makuha ang pinakamalaking break sa kanyang acting career sa iconic na A B S C B N soap na Mara Clara at sinabi ng aktres na lagi siyang magpapasalamat sa Kapamilya Network sa pagbibigay sa kanya ng ganoong life-changing opportunity. It's our first time actually. And tamang-tama naman because of the theme Forever Grateful, because we are forever grateful to God for using A B S C B N as an instrument for, of course first Mara Clara, where we were given the memorable break of our career, and of course where I met my husband now, Christopher. And yan nga, ngayon hanggang sa may family na kami. So forever grateful ako talaga, pahayag ni Gladys sa isang panayam. Kilala si Gladys bilang si Clara ang kontrabida sa karakter ni Judy Ann Santos na Mara sa long-running drama series na Mara Clara na umere simula nineteen ninety-two hanggang nineteen ninety-seven. Unang nagkakilala sina Gladys at Christopher bilang mga kabataan sa set na Mara Clara. Pagkatapos ng eleven years, ikinasal sila noong two thousand four at nabiyayaan ng apat na anak. Ipagdiriwang nila ang kanilang twentieth wedding anniversary sa darating na January twenty twenty-four.